Attorney Ira, over here.
Ira, pasensya ka na. Uh, gusto na talaga kasi kitang makausap eh. Kaya nagpatulong na ako kay Trixie. Nakablock kasi ako sa phone mo eh.
Well, actually, dahil sa talk namin ni Trixie, gusto kitang makausap.
Why don't you two have a nice chat? Babalik na ako sa Keystone, okay? Ate.
Salamat sa panahon at oras mo, Ira. Gusto ko sana mag-ceasefire na tayo. Kahit na maging civil lang muna tayo, sapat na sa akin yun ngayon. Kaya gusto kong malaman mo na i-withdraw ko na yung partition case, pati yung T R O para ma-freeze yung mga assets ni nanay. Hindi na natin kailangan pagdaanan yun.
To be honest, I'm already planning in splitting things with you, just to put this behind us. I am willing to give you your share sa assets ni Matty, as long as you let me have mine. Para matapos na.
Ira, sa totoo lang, bukod dun sa brooch ni nanay, hindi ko naman talaga kailangan yun eh. Ang gusto ko lang protektahan ka. Hindi lang dahil sa baka masaktan ka o lokohin ka ni Renan, kundi para sa karir mo, sa pangarap mo. Sigurado ka na ba talaga sa kanya?
Of course. I have never been this sure. Ang makasama si Renan ang bagong pangarap ko.
Susubukan kong respetuhin yung desisyon mo. Pero sana pangalagaan mo yung mga pinaghirapan ni nanay. Alam ko naman na di na kita mapipigilan na pakasalan si Renan eh. Pero sana huwag mong hayaang masayang yung mga pinaghirapan mo. Lalo na yung mga efforts na ininvest mo sa Keystone. Ang swerte mo nga eh kasi nandun ka pa rin. Isa yun sa legacy ni nanay na deserve ng pag-aalaga mo. Kaya sana habang iniisip mo yung future mo, kasama yung mapapangasawa mo, importante din na isipin mo yung ikaw. Yung mga mga bagay na pinagpaguran mo nung ikaw pa lang. Sana huwag masayang yun.
Trixie, aren't you supposed to be meeting Aera at the cafe right now?
Oh, yeah.
So bakit nandito ka? Where is she?
Attorney, nasa cafe pa si Attorney Aera kasama niya si Ate Lilet. May pinag-uusapan lang sila.
Ganun ba? Well, Lilet came to me yesterday. Nag-usap kami. Sabi niya, kausapin ko daw si Aera kung pwede sila magkaayos.
So, okay lang sa'yo?
Yeah, of course. Dapat <laughs> lang na magkaayos na yung dalawang yun. Siguro puntahan ko na lang din sila para masigurado ko lang na okay lahat.
That's a great idea, Attorney. You know, sometimes things really do work out better than expected.
Mm. Well, I'm all for things turning out for the best. Always. I'll see you later.
You know what? I think it's time that we fix everything. Let's start sorting the papers para matapos na yung partition case.
Aera, alam ko, hindi madali lahat ng to. Pero gusto kong subukan. Kagabi nga pumunta ako kay Attorney Alon kasi gusto ko sanang makipag-usap sa kanya para magkabati na kami. Pero busy kasi siya eh.
Nagkita pala kayo ni Renan kagabi?
Hindi niya ba nasabi sa'yo?